Kunin natin po yung mga papisa natin. Ay, grabing init mga kapatid, oh. Hinihingal sila. Ayan po. Ayan mga kapatid. Napakapula ng kanyang ulo mga kapatid, oh. Kala mo lutino opaline. Pero ito po yung ano, lutino opaline. Hiramin ko lang ha. Ayan po. Pero meron pa akong isa na kung ito man ay maging ano, jackpot pa ako rito mga kapatid. Kumusta po mga kapatid? Welcome po sa Kuya Jom's TV. Ngayon mga kapatid, 5 hours na yung ginamit nating ano, vitamin sa kanila na probiotic. Ngayon mga kapatid, magpapalit tayo ng purong tubig lang. Kasi maganda kasi mga kapatid pagka sa umaga vitamins, pagdating ng tanghali magpapalit tayo ng ano, painumin. Kasi mga vitamins natin mga kapatid na napapanis. Kaya kailangan na ano, palitan natin. Yan mga kapatid, palitan natin ng tubig. Yan. Update, abang-abang lang. Yan mga kapatid, bali na hugasan na natin. Malinis na yung mga painumin. Siya nga pala mga kapatid, importante na nagpapalit tayo ng ano, ng tubig sa ating mga alaga kasi mga vitamins mga kapatid napapanis. Lalo't meron tayong mga painakay na ano, na pinapalaki, kailangan laging malinis sa mga tubig. Siya nga pala mga kapatid, mag-update tayo rito mga kapatid. Pasensya na kayo mga kapatid kasi medyo maingay. Ayan. Lalagay muna natin mga kapatid yung tubig. Bali, ayan po mga kapatid, nailagay na po natin yung mga Kani-kanilang ano, painumin. Plain water na lang po yan mga kapatid. Mas maganda po kasi yung malinis yung mga tubig natin sa mga alaga. Mga tubig na pinainom natin sa kanila. Ngayon mga kapatid, i-update ko ito sa inyo. Napakaganda ng mga panak natin. At yung anak nitong dalawa na to, na nang nakaraan po na biniyak po natin ngayon mga kapatid, binalik ko po kasi napakaganda po nung panak na huli po. Yung huli po na ano, pinakita niyo po na pinaampon ko na lagi nakatihaya. Ito, papakita ko po sa inyo mga kapatid. At siya nga pala mga kapatid, inuulit ko bago po tayo maghawak sa ating mga painakay, kailangan po yung kamay po natin ano po natin dito sa ating mga patuka. Kasi po yung kamay natin mga kapatid ay may, kahit bagong hugas po tayo ay may naiwan po na amoy po kayo kahit yung tawag nito, yung ano ng sabon. Kasi mabango po yun mga kapatid. Pagka nadikit po dun sa mga alaga nating painakay, naamoy nung inahin, inaano po ng inahin na hindi niya anak. Kaya ganito mong gawin natin. Huli natin mga, kukunin ko mga kapatid. Kunin natin po yung mga papisa natin. Ay, grabing init mga kapatid, oh. Hinihingal sila. Ayan po. Ayan mga kapatid. Napakapula ng kanyang ulo mga kapatid, oh. Kala mo Lutino Opaline. Pero ito po yung ano, Lutino Opaline. Hiramin ko lang ha. Ayan po. Pero meron pa akong isa na kung ito man ay maging ano, jackpot pa ako rito mga kapatid. Hindi ko muna ipapakita. Ayun lang. Ito mga kapatid, oh. Yung paanak natin ng Lutino Opaline na 6 link ka. Napakalulusog mga kapatid. Ayan. Tingnan niyo po yung paanak ng post faded, oh. Ayan, oh. Mas mapula pa ang ulo sa mga Lutino Opaline. Ayan mga kapatid. Pag nag-hen po ito mga kapatid, ito. Ang ID po nito, Green New Wing Opa.
Sixling hen faded. Green New Wing Opa PF 6 sixling hen. Ayan mga kapatid, napakapula ng ulo kaysa sa Lutino Opaline. Ayan. Ito po yung green series sa mga kapatid nung tatlong opaline. Ito mga kapatid. Ayan. Kung ito po mga kapatid mag-faded, ang kalalabasan po niya mga kapatid, hen po, sixling hen. Ayan. Napakalinis po ng ano, ulo po. Oh. Napakaganda. Jackpot tayo rito mga kapatid pag nag-faded. Saka ito. Ayan mga kapatid, oh. Napakaganda ng kulay. Ang ulo niya napakapula, mapula pa sa Lutino Opaline. Ayan. Kaya yung biniyak ko, ibabalik ko rin dun sa kanyang kapares mga kapatid. Ayan. Napakaganda mga kapatid. Ayan. Ibalik na natin mga kapatid para ano. Yung mga alaga ko naman na mga ibon mga kapatid, hindi naman sila masyadong masilan. At sanay sila sa tao. Ayan mga kapatid, oh. Hindi lang nagpo-focus yung camera. Napakagandang Parblo Opa. Saka yung kanyang flight feather, ano na, oh, nag-gray. Sana mag-faded siya mga kapatid. Kasi yung ulo niya, napakalinis mga kapatid, oh. Kinagat na yung ano. Uy, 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 uy. Dito na, dito na, dito na. Ayan. At siya nga pala mga kapatid, bago tayo magtapos, humingi nga pala ako ng support po. Kung bago pa lang po kayo sa aking channel, pa-subscribe po at pa-share, pa-like. Ito po yung kapatid. Ang pula ng ulo, mapula pa sa ulo ng Lutino Opaline. Ayan. Lagyan natin ng pagkain mga kapatid yung ano.
Kailangan pala, siya nga pala mga kapatid, kailangan pagka may painakay tayo, kailangan na marami silang ano, pagkain. Ayan. Kailangan pinapakain ko mga kapatid, saka isang Integra 1000 na chick booster. At siya nga pala, yun nandito mga kapatid, yung pairings nung pinakita ko sa inyo na ano, mas mapula pa ang ulo dun sa ano, sa Lutino. Ito po yung, kung natatandaan niyo po, ito po yung biniyak ko. Ay, yan yung dalawang yan. Pinares ko po dun sa blue pill na yan. Eh, ang ginawa ko mga kapatid, kasi maganda yung inaanak, kaya binalik ko. At nung pinapares ko ito dun sa blue pill, napaka-agresibo nitong green Ewing na to dun sa blue pill. Ngayon binalik ko siya rito. Ngayon, kaninang umaga, nakita ko mga kapatid, nagmi-mate na sila. Dalawang beses nakita ko nagmi-mate. Sabi ko, magandang balita yun mga kapatid kasi makakapapaitlog ulit tayo. Saka ito mga kapatid, sabay sila. Sabay silang nag-mate. Kaya mga kapatid, abang-abang lang. Sana itong video na ito, kung magustuhan nyo, pakishare na lang po at pa-like, pa-subscribe mga kapatid. Yun, ang hindi ko pa nakikita mga kapatid nagmi-mate. Isa, dalawa, tatlo, apat. Ayan. Hindi ko pa nakikita, pero itong dalawa na ito, saka to dito, yan. Nakikita ko nagmi-mate na. Ayan mga kapatid, hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat sa suporta niyo po mga kapatid. Bye bye po.